lapit na tayo mag-clear dito, uh, tamad sa Panginoon, na nangat na yung angkla natin. Stop engine. Abanti na tayo ngayon. Airport. Abanti na tayo, bro. nata'y sir. sir. Midship sir. Oh, abanti na tayo. Midship okay, sir. Midship okay, sir. Okay, sir. Okay, thank you. Steady. Steady. Pakiyatin to isang EB dito. Steady. Sir. Pakiyatin yung isang EB. Di may steady pa. Nandiyan na, nandiyan na. Oh. Steady dong steady stop engine hindi niya may steady hindi pa may steady na ang bagong EB kaya papalitan mo na ito bago okay Dead slow ahead. Starboard 20. Starboard 10. chips. Steady. Steady. Nating to starboard. Bago kasi yung timonel, hindi niya may steady pa. Kaya na tayo. Gabi na, alas 6 na. <laughs> Starboard 10. Okay. Oh. Okay, thank you. Eh, mahirap kasi dito magbanyo, lalo ng gabi. Midships, uh, okay. starboard 5. Five. Oh. Five, brother. Sir. Okay, thank you. Starboard 10 Starboard 10 sir, forward Okay, copy, thank you oh. yeah, dito tayo sa Daanan, midships Ayan, yeah, ito yung Break Okay Steady. Steady Salamat sa Panginoon, magandang panahon Pero tinutulak tayo ng hangin, palikit Passing breakwater up starboard side. Okay, thank you. Yeah, salamat sa Panginoon. Praise the Lord. Safety lang yung biyahe natin. Shout out sa mga kasama natin sa domestic. Ingat kayo lagi sir. God bless.